Hello, good Wednesday everyone. Ngayon umaga guys ay magluto naman tayo ng masarap na ulam pusit guys. Yan, pusit na class A natin ginawa na aadobuhin. Ayan guys, yan. Sundan nyo ko guys kung paano tayo maglilinis at saka magluto ng adobong pusit. Yan guys, yan. Mayroon tayo binili na pusit guys. Yun, itong pusit guys ay itong pusit na pwede na idirekta kainin. Yung pwedeng sausaw mo na sa suka o kinilaw na. Yan guys, yan. Walang amoy nitong pusit nito. Yan, yung pusit na kulay hindi naman puti, medyo mamula-mula. Yan, basta itong pusit na sarap i-kuan guys, ikilaw kahit sausaw mo sa suka. Kaya yan, linisan muna natin guys. So lang medyo mahal rin tong kilo niya, kaya bawi na lang tayo sa ating presyuhan guys. Yan. Dahil pa-order natin to kung sino may gusto, sino bibili. Kaya dalhin na naman natin sa ating pagpasok sa trabaho, sa mga katrabaho natin, sa mga gusto mag-order. Guys, yan, linisan muna natin. At tinanggal muna natin yung mga bunganga dyan, ngipin-ngipin sa ulo kasi medyo matigas yun. Yan, yan. Tapos na ni-remove, iwa muna tayo ng kanyang pagsahog. Yan, may luya tayo, sibuyas, bawang. Yan, nakahanda na rin yung ating mga sili dyan. Yan, kailangan i-complete muna natin guys para mamaya diretso na tayo maggisa-gisa, diretso sahog-sahog na tayo. Yan guys, yan. Abangan nyo guys ang ating pagluluto ng pusit, adobong pusit. Tagal na tayo hindi nakapagluto ng adobong pusit. Kaya abangan nyo ang ating pagluto ng masarap na ulam guys. Yan. May ating ginawa na sibuyas guys, isang puti at saka isang pula para lalo masarap pag maraming sahog. Yan guys, yan. Yan natin sahog na, nakahanda na, nandiyan rin natin paminta. Ayan guys, at saka laurel. Yan guys, magsimula na tayo maggisa-gisa. Yan guys, naglagay na tayo ng konting mantika. Painitin lang natin. Pag nandiyan pa kayo sa video guys, huwag kalimutan na like, share, and comment para malaman natin kung saan nakarating ang ating adobong pusit. Yan. Yan. Pakinitin muna natin yung ating mantika. Ito na mainit siya guys. Yan, lagay na natin yung ating, inuna muna natin yung ating luya para ma-absorb yung aroma ng luya. Kasi medyo matigas yung luya, tagal maglambot. Kaya inuna natin. Tapos sumabay na natin yung bawang at saka sibuyas kasi ito ay madali lang to lumambot. Ayan guys, yan, mikos-mikos lang natin. Yan.
Yan na siya guys. Ating proseso sa pagluto ng adobong pusit, normal lang na pagluluto guys. Mga teknik na lang sa mga styling sa pagluto kung paano natin papasarapin guys. Yan natin na pusit na guys. Press na press pa at saka ang sarap pa ng ating pusit. Pwede mo na diretso kainin sa suka. Ay, guys, yan. Halu-haluin lang natin, halu-haluin. Yan. Hindi muna natin tinanggal na yung ulo niya kasi may tinanggal ko kanina, tinignan ko sa loob ay malinis na linis sa loob guys. Kaya hindi ko na tinanggal yung ulo, yung plastic na lang tinanggal ko sa likod niya. Yan, halu-haluin lang natin, halu-haluin. Hanggang mapantay yung pagkagisa-gisa natin. Yan. Yan na siya guys. Ang ating masarap na ulam. Yan. Apply na tayo ng kanyang mga pampabango after ng takipan natin yan guys, na nag-add tayo ng toyo dyan at saka liquid seasoning para pampabango. Nalagay na natin yung laurel at saka paminta. Yan. Adjust na tayo sa toyo kasi medyo maitim na yung pusit natin, kaya adjust-adjust natin ng kunting toyo niya. Yan. Halu-haluin na natin, halu-haluin. Ano sa guys. Abangan nyo ang ating pagluluto ng ating pusit. Yan. Additional tayo ng magic sarap para lalo sumarap. Yan. Saglit lang to guys maluto dahil ang pusit ay mabilis lang to maluto. Ilang kulo lang ay pwede na to i-ahon. Pwede natin i-tanggalin sa apoy. Yan. Additional tayo ng suka dahil hindi tayo naglagay ng kamatis kanina, kaya suka lang apaasim natin. Yan, mga kunting suka lang. Additional pala din tayo ng asukal yan guys para medyo kanting tamis-tamis. Hindi natin pinakita pag lagay ng asukal. Yan, okay na siya guys. Nagpatong na tayo ng sili natin nga green. Yan, pang finish na atin ang luto guys. Yan.
Yummy!
Yan ang ating tsura ng adobong pusit. Yan sa guys. Yan. Maluluto na siya. Ready to balot na tayo guys ng ating adobong pusit. Yan. Yan na guys. Namit-namit na, sarap-sarap na. Okay guys, thank you and God bless.